Sakyan mo, hindi mo pina, hindi, hindi mo matutok agad, boss.
Ninja Risto boy, Ninja main.
Patayin mo.
Ay.
Tangina, nabangga ako. Nasakyan.
So, ano?
Chip terminal is almost ready.
Dito, dito, boss. Pa, apa ko, boss.
Dito sa akin.
Hindi mo yun matututukan, Nas. Pwede mo yung patayin nasa ano ka, sasakyan.
The safe zone is collapsing.
Di par, dito kasama.
Wala siyang bala eh. Mo ba, hindi mo ba inaano yung first person mo? Mag first person ka, no, Limar, pag gano'n.
Mag first person ka para makita mo.
Ito na par.
May tutok yun eh.
Par. Tapos mo live par.
Mag-flash na, quit na. Asan yan, par?
Eh, ito, nasa harap.
Par, ikot na tayo, par. Ikot na tayo.
Airdrop incoming.
Ano?
Sab, ito.
The revived flight will... Airdrop has been delivered. Skill chip ready for upgrade.
May kukuha sa tubig, oh. Puntahan natin yan. May, ay, yung may naka-chopper. B M. Ah, hindi. Pumunta ng platform pala.
Hindi,
<laughs> Hapon.
Airdrop incoming.
Yeah.
Airdrop has been delivered.
Hmm, sabi niya, wala na akong nakita.
Ah, yung extended mo po.
Trap deployed.
Extended mo.
Tangina, ang bilis ng ang bilis makakuha ni ano.
Ano mo, sabi mo.
Boss D ng ano eh. <laughs> Na extended mag eh. <laughs> Kaya na binangga ako, sira ulo ka, boss.
The revived flight will arrive in one.
Tara, tara, tara. <laughs> Iniwan ni Boss D, tangina mo, Boss D. Quit na kami.
Tama.
Tara. Tangina, lumalaki yung ano.
Hindi na
Ako din. Uma ano, M S na ninety. Nalag, naglalag din kayo?
Trap deployed.
Engaging the enemies.
Airdrop incoming.
Anong bumalik pa?
Uh, hindi mo lang kayo nag-arsenal, boss? <laughs> Kami dalawa nasa arsenal na eh.
Pinagsas ano bang pinagsasabi mo na una pa nga kami?
Ano na pa ba?
Airdrop has been delivered.
Putang ina. Dami, boss.
Ay, sa kabila par, andito kami sa kabila.
Putang ina, nababa yung ano ko.
Lagi.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Ito malinis na ito. Galaw mo muna, galaw mo muna, Master.
Putang ina.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Sayang.
The revived flight will Mark
Tangina, nag, na, yung ano ko, eco. Pucha. Ang napalitan ko, yung eco ko, yung napalitan ko ng E R.
A full-fledged tank has been dropped.
Pwede niyo babaan yun. Wala lang ano, walang galaw.
Walang galaw yung bar, tapos meron sila.
Chip terminal is almost ready.
Pwede niyo babaan yan, walang ano. Mahina din yung ano, naglalagay yata sila eh.
Airdrop has been delivered.
Medyo hindi naman sila magalaw eh. Ayun oh.
Get the dog.
Magalaw, boss. Oh.
Push na.
Sayang.
Don't give up. You Your teammate has been killed.
Malo.
Get the dog tag and help them return to the battle. The safe zone is collapsing.
Changing mag. Cover me.
Sniper mo, boss. Sa kanan. Ibang squad yan, may kalaban din sila eh. Ay, naglulot, boss oh.
Sophia, may Lina. Yun lang, ganyan lang sila.
Tumutok yung ano. Pang ano. Oh. Oh. Ay, hindi, hindi yata bibyan eh.